Hello, hello everybody! Welcome back to our channel dito sa Love Angeline Quinto. Since ngayon, Angeline Quinto daw sabi ni Silvio. Angeline Quinto, sabi niya. <laughs> Baka paglaki ni Silvio, tawag niya sa akin, Angeline Quinto, buong buo. <laughs> Hindi mama. Anyway guys, since ngayon ay nandito pa rin tayo sa Lucban, Quezon, sa napakagandang Casa Esperanza. Pinayagan ako ni Miss Z na magluto at makapag-vlog dito since ito nga at nagpe-prepare kami ngayon ng aming lunch. Medyo late lunch na kasi ilang oras na kami nakarating dito. So ayan si Ate Irene mga katwinkle, tinutulungan niya akong maghiwa ng daliri. <laughs> Ng puso ng saging, nakalimutan ko guys. Meron ako isang nakalimutan para sa kare-kare namin ngayon. Yung aming petsa. Buti na lang marami kaming nadala na puso ng saging dahil ang lulutuin natin for today ay ang crispy liempo kare-kare. Yay! Excited ang lahat! Gutom na sila! So samahan niyo ako guys dahil ngayon ito, nakita niyo itong nakasalang na to, pinapakuluan ko muna saglit yung ating liempo. E di papakita ko sa inyo kung ano yung mga ingredients na kakailanganin natin ngayon. Ito yung mga ingredients natin guys. Unang-una kailangan natin ng garlic, kailangan natin ng onion, and meron din tayong atsuete dito mga katwinkle dahil yan yung magpapakulay sa ating napakasarap na sarsa na kare-kare. And of course, meron tayong glutinous rice. And meron tayong fish sauce. So, ito yung ating mga gulay na gagamitin. Ang puso ng saging. Actually, pwede rin yung puti or yung pula. And yung mga gulay din na kasama, yung talong at sitaw. Yun nga, kulang tayo ng pechay. At syempre, ang peanut butter, hindi pwedeng mawala. At ang napakasarap na bagoong sausawan later. Manda kayo! Manda ka! Manda ka! <laughs> Alright, guys. Ito na ang ating liempo na pinakuluan. Para lang hindi siya matigas kapag diniretso natin ng prito mamaya. Yan. Medyo malalaki pa yung mga hiwa niya ha. Pero papaliitin natin yan kasi medyo inantay lang natin siyang kumulo. So, liliitan natin mamaya yung mga hiwa. Kasi ang kakain ngayon, bali ano, 45 tayo. 45. Pakipakita mo naman na yung aking hikaw. Magluluto ako, naglagay pa ako ng perlas dito. Di mo rin papakita. Grabe ka naman. Hiram pa nga ito ni Ate Irene kanina, pero ng perlas. Sabi ko, no, magluluto ako, mamaya ka na. May video yun. <laughs> Konting kulo pa ito mga katwinkle. Kasi medyo frozen pa yung loob. Hahanguin na rin natin yan at papatuyuin lang natin. Tapos diretso na tayo ng prito para makuha natin yung crispy na liempo. Okay?
Prito na natin mga katwinkle. Ayan, nahiwa ko na siya guys, ng medyo maliliit. Nilagyan ko na rin ng konting pepper and asin. Layo-layo lang tayo kasi <laughs> ay! Dalawa pa ilalagay ko! Ano ba yan? Paano ba ilalagay lahat? Aray, aray, aray. <laughs> Mga taba kasi kaya ganyan eh. Pero helmet! Helmet! <laughs> Aray ko, aray ko, aray ko. Kakaano ko pa naman ng paso. Ayan, napaso ako nung nakaraan. Tignan mo naman yung kamay ko. Waiting pa rin ako guys. Ayan, medyo nakasalang pa rin yung ating liempo dahil medyo marami-rami mga katwinkle. Pero nakatapos na ako. Oh. Dami ko nang naprito oh. So last batch yung ating nakasalang ngayon. Grabe pawis ko guys. Pasensya na kayo, sobrang init. Eh wala tayong magagawa. Sa lutuan tayo. Alangan namang ano. Pero ang ganda na lutuan dito guys oh. Laki-laki ng kitchen oh. Feeling ko chef na chef ako dito eh. Konti na lang mga katwinkle. Then after nito, ang gagawin natin yung sauce naman ng ating kare-kare. Hi, I'm so hungry. I'm so hungry, guys. <sighs> Ngayon guys, mga katwinkle, natapos na natin iprito yung ating mga liempo. Time na natin para gumawa ng sauce ng kare-kare. Uunahin muna natin igisa ang garlic. Yan, masarap. Medyo marami-rami. Isunod na natin ang ating mga onions. Yan. Right after nyan, isama na natin ang ating eggplant. Kasi maluluto din naman to later pag may sauce na siya. Babantayan lang kasi baka ma-overcook at masyadong malambot yung ating eggplant. Ang ating mga sitaw. Okay. Nilagyan ko ng konting water para hindi siya masunog. Then, sasabay na natin ang ating puso ng saging. Ang dami oh. Sarap oh. Yung pagkakahiwa talaga ni Ate Erin ng puso ng saging, pusong-puso. <laughs> Di ba ate may kinakanta ka kahapon? Sabi ni Ate Erin, I remember the boy, but I don't remember. Sino yung boy na yun, te? Okay mga katwinkle, ito na ang ating peanut butter. So hinango ko na yung ibang gulay natin kasi baka ma-overcook. So unahin mo na yung peanut butter kasi para matunaw natin siya. Then after nito, pag medyo tunaw na yung peanut butter, saka natin ilalagay yung ating glutinous rice na powder, pero kailangan din natin siyang tunawin sa water.
Ayan. Yung ating atsuete na pampakulay. Pero alam niyo ako guys, mas effective talaga mga katwinkle kapag yung atsuete, pareho lang naman yun. Yung atsuete natin, mas gusto nyo kumulay ng kumulay, doon nyo siya idiretso sa oil. Kasi first time kong gumawa sa tubig, tinry ko lang naman. Pero pag sa oil, mas maganda yung kulay niya. Ito, gusto ko sa kare-kare kasi yung medyo ano eh, yung medyo malapot na malapot. Ito na yung ating glutinous rice na nilagyan ng water guys. Kasi konti lang dapat to eh, para matansya natin yung sobrang pagkalapot niya. Baka sumobra kasi yung lapot guys. Ayan oh, lumapit agad oh. Sabi ko sa inyo eh oh. Baka maging gaw-gaw yung ano natin guys ha. Mabuti na lang mahina yung ating apoy para... Yan. Tingnan lang natin yan mga katwinkle. At para hindi sobrang tabang ang ating sauce guys, lalagyan natin ng konting fish sauce. Konting patis lang guys. Yan. Parang tuwan-tuwa si Silvio sa patis ha. Yan na yung kulay. Ang ganda oh. Nasabi ko eh oh. Pwede na yan babe. Sabi ko, pwede na yan babe. Gutom na ako. <laughs> Okay na babe. Kalma ka lang babe. Tapos na. Alright guys. Let's do this. So guys, ito na tinan nyo yung ginawa ko mga katwinkle. Ang ginawa ko talaga, nagtunaw ako dito sa oil ng atsuete para mas gumanda yung kulay ng ating sarsa. Tingnan nyo guys, pakita mo Rai. Ayan, oh, yan yung hinahanap kong kulay ng kare-kare, mga katwinkle. Ma-orange-orange talaga, oh. Akala mo merong chicken oil sa ano, sa ibabaw. Since natimplahan na natin yan, may konting patis at peanut butter of course. Sarsa talaga nagdadala sa kare-kare mga katwinkle. And of course, syempre kasama din yung karne na gagamitin nyo. Masarap talaga ang oxtail. Pero dahil sabi ni Ate Irene, ma'am, nagsawa na po ako sa karne ng baka. Wow! Wow! Lagi siya nagkakarne ng baka. Sabi niya, baka pwede po pork naman. Tarin Ate Irene, may mga request talaga siya. No? So ay mga katwinkle, ipi-plating na natin yung ating lunch. Hindi ko alam kung lunch o early dinner na to kasi mag-aalas 4 na.
Alas 3 na.
Tamang-tama, maaga to para sa almusal bukas. <laughs> Grabe yung pawis ko guys, pagpasensyahan nyo na. Okay. We're ready, guys. Ito na ang pinaka-favorite part ko sa pagluluto kapag nagpe-plating na tayo. Pasensya na kayo mga katwinkle ha, kinamay ko na eh. Malinis naman yung kamay ko eh. Para lang magawa ko ng maayos siya at maganda. Ayan guys, oh. Gusto ko kasi nasa gitna lang yung ating crispy liempo. Then saka natin yan bubuhusan ng ating sauce. Habang busy si Ate Irene. Ate Irene, tansyang-tansya mo yung dami ng <laughs> tansyang-tansya mo yung dami ng bagoong mo dyan, tiya. Baka daw magkalamangan, sabi pa naman yung non-reb. Okay na yan, babe! <laughs> Diba? Ang ganda mga katwinkle. Love it! Kita sa inyo. Ayan ang sinasabi ko, Ryan. Ewan ko na lang kung matikman mo yan, Ray. Sige. Subukan mo, Ate Irene. <laughs> Bukan mo, te!
Guys, finish na mga ka-Twinkle! Ito na ang aking version ng crispy liempo kare-kare. And soon, siguro mga next time mga ka-Twinkle, ipapakita ko naman sa inyo ang sariling version ko din ng oxtail na kare-kare. Kasi yun talaga ang paborito ko. Pero since ito yung dala naming meat ngayon, ang liempo, kasi iniisip ko baka kasi mahirapan akong magpalambot dito kung walang pressure cooker. So ito na yung ginawa ko ngayon since gusto naman din ng mga kasama ko. Siyempre, hindi pwedeng mawala ang ating bagoong. Pakita mo, babe, gutom na gutom na siya.
Ito yung version ko ng bagoong. Bili lang ko dyan.
Ito yung version ko ng bagoong. Babe, nakakainis to. Ang arte ko dun. Nakakainis ka. Nakakainis ka. Tara na, kain na tayo. Si Ate Ayan, nanginginig na sa gutom. Let's go, Ate! Ayan, inumpisahan ng siling pula, oh.
Siyempre.
Ayun siya, oh, Diyos ko. Ah, Kuya Mike.
Para matikman niyo yung ano,
Eh! <laughs>
version ko ng bagoong.
Para daw matikman niyo yung version niya ng bagoong. Okay, alright guys. Thank you Lord for the food. Thank you everybody sa pag-antay. Medyo matagal ako nagluto. Tingnan mo naman yung skin ko. I think kailangan ko na ng belo. <laughs> Nagluto lang pa belo na. Hindi. Nag-aano nga yung mga makeup ko dito. Sa pawis ko to kanina eh. Let's eat everybody! Gutom na ang mga kasama natin at lalo si Baby Sylvia. Si Baby Sylvia, ayun no. Baby Sylvia, gutom na. Wait lang, kakain na tayo. Sylvia, eat tayo ha. Sino nag-cook ng food? Mama?
Bagoong, sino?
Sino nag-cook ng bagoong? Ah, si Papa. <laughs> 1, 2, 3, go. Go, open.
Very good ah.
Love you. Love you.
Galing.
Sino nag-cook niyan? Si Mama. Sabi mo kay Mama. Thank you. Thank you, Mama. Ay, what's that? Love you. Meat. <laughs> Meat yan, meat.
Hindi na daw, babe.
Ano po yan? Meat and rice. Pork. Pork. Ano ulam natin? Kare-kare. Ano po?
Sige.
Kaye-kaye? <laughs> Ano ulam ni Silvio? Kaye, kare-kare.
Kare-kare, sarap.
Love you.